Domingo na pod, mga kadiskarte, ni bangon ako og sayo dara kay tingbuhat na pod ni sa mga buluhaton og trabaho karong adlaw ug mga diskarte sa pagpanginabuhi. Mao rin nga di gyud ako malimtan nga magampo gyud ko des Ginoo ug labi na gyud magbasa ko sa iyang pulong diha sa Biblia kay mao gyud ni makahatag og kadasig ngani sa kuha. Pag human na nako pagpasalamat sa Ginoo, mga kadiskarte, ako na din gikuha kong bago, ako na pud din nagisudlan og utap kay karong adlaw mamaligya ko kay kabalo ko ang mga tao nara gid silang balay kay walay trabaho kay Domingo. Apan sa dili pa, ako sang gikuha akong mga labonon kay manglaba ko daan kay para inig pangsuroy nako sa utap karong adlaw. Kini mga labonon nga akong gipanglabhan, maugan na din og magamit na nako sa akong pag-eskwela. Labi na gid sa akong uniform sa eskwelahan, mga kadiskarte, kinanglan gid nako nilabhan kay isa ra gyud ni kabuok akong uniform ug wala gyud ni kapares. Mao na nga kinanglan ako nilabhan para magamit og mabalik-balik nako gamit sa akong pag-eskwela. Pag nako sa mga labonon ug ako nang gihalay, nagkaon na din ko, mga kadiskarte, kay medyo gutom na. Ug pag human ako pamaw, mga kadiskarte, ning lakaw na din ko dira kay mosabak na punta sa laban karong adlaw. Ug Domingo na gani, mga kadiskarte, ako na ginamplanuhan nga mamaligya ko anang adlaw kay kabalo ko ang mga katawhan o mga tao das palibot dili kina sila busy kay wala natin duty sa trabaho. Mao na nga karong adlaw uban ko ninyo sa akong pagpamaligya ngadto sa mga tao nga ako mga kaila ug mga dili na ko mga kaila nga diin makapalit sila sa akong utap ug unsaon ako pagtirada. Nining panahon na, mga kadiskarte, paingon na rin ko pasulod ani sa eskwelahan.
Shoutout na rin ako mga gwapong amigo.
Mga kadiskarte.
Brother Bon. Tara, si kapatid.
Kapatid.
Tara, shoutout na ko ni sila. Mga gwapo na ko mga amigo. Mga gwapo kayo. Asa man mo?
Ay, magpa-clear lagi.
Clear na mo. Aris ako, maligyas ako.
Sa pagsulod ng ginako sa eskwelahan, mga kadiskarte, wala na gid nako dugayan ni adto ko sa panimalay ng Sir Bernasing. Salamat kay sa pagpalit sa utap, sir.
Shoutout na akong gwapong amigo. Brother Funel, kumusta bay?
Okay ra tayo.
Ha?
Okay ra tayo.
Uli na tagbukid nun.
Sunod na, sunod na.
Sunod na. Mo na yang kwan. Yahang mo na yung service nimo?
Dili mo ko mig saging niya tod tod.
Ah, ra, shoutout na ko ni. Taga Bukidnon ni. Ay, uya bula.
Wala eh.
Wala lagi.
Wala lagi.
<laughs> Okay.
Pag human ako pagpamaligya dito sa eskwelahan, mga kadiskarte, uban sa pagsuro sa akong mga amigo, ni gawas na rin ko nakabaligya pag og utap dito sila. Og salamat kaayo, tay, sa imong pagpalit og utap. Ug niadto din ko sa panimalay ni Sir Jojo Hondonero. Salamat kaayo, sir, sa imong makanunayan nga pagsuporta ni sa kuha sa imong pagpalit sa akong mga baligya. God bless you. Nakitan man po dayon ako ni si auntie. Salamat kay te imong po kong gipalitan og salamat po kaayo nay sa imong makanunayan nga pagpalit sa akong utap. Ug niani ko ning panimalay Family Castle. Kiningon gyud ni sila nato niagi mga adlaw nga mopalit daw kuno sila og utap ug mao tong wala gyud nako pakyasa, gihatdan gyud nako nila og utap ug mao din nila mga pinanggang anak ug shoutout din nako ni sila. Ug napo ni sila ipa-shoutout, mga kadiskarte. Si Ma'am Giselle May Corpus ug usa po ni siya ka followers sa akong Danoys Vlog page. Advance or belated happy birthday, ma'am, from Castle Family. Wala ko kabalo kung kano sa imong birthday pero akong wish atagan pa ka sa Ginoo og taas nga kinabuhi. God bless you.
Yara, mga kadiskarte, nakabitbit ang saging. Lami kinilong agon ba. Paano katong chili sauce? Pagka nami ani.
Okay kaayo. Panalangin gikan sa Ginoo.
Paguli na gid ako sa boarding house, mga kadiskarte, mo pahulay na unta ko, pero wag ko kapahulay kay doon na po'y nagpagupit sa kwa si Kuya Joy Asis. Wala lang gyud na ako ni balibari, mga kadiskarte, kay usa po ni sa mga silence sa akong pagpanginabuhi kini pagpanggupit ug nalipay ra gid ko, mga kadiskarte, ba nga napoy mosali kung magpagupit ngani sa kuha. May na lang ni, mga kadiskarte, makatigom-tigom ta ni makapalit na ta pagsud-an sa matong mga adlaw nga panginahanglanon. Usultian ta mo sa tinuod, mga kadiskarte, kining talentos pagpanggupit dili gini basta-basta ug dili gini siya lalim nga kaning trabaho. Hawoy gyud kay ni sa tiil, mga kadiskarte, kay magtindugay mangguga magupit ani, pero wala ko'y lain mabuhat, mga kadiskarte, kay maampo ni ang talento nga gipahulam sa Ginoo nga ni sa kuha. Ug dako na po kay ni katabang sa akong pag-eskwela. Ug dinhi sa imong eskwelahan, mga kadiskarte, aduna po ko'y mga kaubanan nga mga estudyante nga manggupitay pod ug di gyud yapon basta-basta ug nagapaningkamot pod silang pag-eskwela. Daghan gyud mi manggupitay diri og mga talentado nga gipahulaman og gipiyalan sa Ginoo nini mga talentuha. Mao nang makaingon ko sa akong kinabuhi nga wala gyud ko'y lain pasalamatan kun dili kang Ginoo lang gyud kay siya gyud ang tinubdan nining tanan. Ug nini mga panahon na, mga kadiskarte, gabii na gyud ni. Nagabihan gyud ko pagpanggupit, mga kadiskarte, kay namaligya ba kog utab kaganiha, mao na nga nagabian gyud ko. Mao ra gyud akong ginabuhat, mga kadiskarte, kining gitawag natog time management, buhaton ako mga bulaton sa akong pag-eskwela ug buhaton ako mga diskarte sa kinabuhi. Ug mao to, mga kadiskarte, daghan salamat sa inyong makanunayan nga pagsuporta. Ayaw ka mo kalimot sa pag-share ani nga video. God bless you and more power to you. Bye bye.